Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ating tatalakayin ngayong araw ang kaligirang pangkasaysayan ng El Filibusterismo. Ito ay tinig ni Gurong Filipina at ito ay inihanda ni Gurong Filipina. El Filibusterismo na ilathala sa Ghent. Sinimulan ni Doctor Jose Rizal ang pagsusulat nito noong Oktubre labing walo, walumpu't pito habang nagsasanay ng medisina sa Calamba. Nang sumunod na taon, taong labing walo, walumpu't walo sa London, gumawa siya ng ilang pagbabago sa banghay o plot at iniwasto ang ilang kabanatang naisulat na. Sumulat pa siya ng karagdagang kabanata sa Paris at Madrid at tinapos ang manuskrito sa Biarritz noong Marso dalawampu't siyam, taong labing walo, siyamnapu't isa. Sa kabuuan, inabot siya ng tatlong taon sa pagsulat ng ikalawang nobela. Tumungo naman tayo sa pagpapalimbag ng El Filibusterismo. Naghanap agad si Rizal ng isang imprentang makapagbibigay sa kanya ng mababang halaga para sa pagpapalimbag ng kanyang nobela. Nakakita siya ng isang tagapaglathala, F. Mayer Van Loo Press, Building sixty-six, Calle Viandren, na payag na ilimbag ang kanyang aklat ng patingi-tingi ang bayad. Isinanla niya ang kanyang mga alahas nang sa gayon ay maibigay niya ang mga paunang bayad habang inililimbag ang kanyang nobela. Samantala, habang nasa imprenta, naging desperado si Rizal dahil paubos na ang kanyang pondo at ang hinihintay niyang pera mula sa mga kaibigan ay hindi pa dumarating. Nakatanggap na siya ng salapi mula kay Basa at dalawang daang piso mula kay Rodriguez Arias, mula sa mga sipi ng Sucesos ni Morga na ibinenta sa Maynila. Ngunit naubos din ang pondong ito, kailangan pa ng malaki-laking halaga para may maipambayad sa limbagan. Noong ika-anim ng Agosto, itinigil ang paglilimbag gaya ng pangamba ni Rizal dahil wala na siyang maibayad sa imprenta. Ang kalbaryo ni Rizal sa pagpapalimbag ng Noli ay naulit sa pagpapalimbag sa Fili. Naubos ang kanyang pondo sa Ghent at ganitong ganito ang naranasan niya sa Berlin noong taglamig ng taong labing walo, walumpu't anim. Sa panahon ng mapait na karanasang ito, muntik niyang ipalamon sa apoy ang manuskrito ng Fili, gaya ng muntik na niyang gawin sa Noli noong nasa Berlin siya. Nalaman ni Valentin Ventura ang suliranin ni Rizal at kaagad siyang nagpadala ng kinakailangan nitong pondo. Dahil sa tulong na pinansyal na ito, naipagpatuloy ang pagpapalimbag ng Fili.
Noong ika labing walong Setyembre taong labing walo siyamnapu't isa nailabas na sa imprenta ang El Filibusterismo. Kaagad na nagpadala ng dalawang kopya sa Hong Kong, isa para kay Basa at ang isa ay para kay Sixto Lopez. Ibinigay ni Rizal ang orihinal na manuskrito at isang kopyang nilagdaan niya kay Valentin Ventura. Ipinadala niya ang ilang komplementaryong kopya kina Blumentritt, Mariano Ponce, Ginoong Lopez Jaena, T H Pardo de Tavera, Antonio at Juan Luna at ibang kaibigan. Malinaw na sa mahabang panahon ng pag-aaral, paglalakbay at pagtatrabaho ni Rizal sa mga dayuhang lupain ay hindi niya nalimutan ang kabayanihan nina Padre Gomez, Burgos at Zamora na naikuwento sa kanya ni Paciano noong musmos pa lamang siya. Inihandog niya sa kanila ang El Filibusterismo. Ang orihinal na manuskrito ng El Filibusterismo na nasa sulat kamay ni Rizal ay iniingatan sa Filipiniana Division ng Bureau of Public Libraries sa Maynila. Binili ito ng pamahalaang Pilipino kay Valentin Ventura sa halagang sampung libo piso. Binubuo ito ng dalawang daang at pitumpu't siyam pahina ng mahabang pirasong papel. Ang mga pagwawasto ng author ay makikita sa kabuuan ng manuskrito na hindi makikita sa inilimbag na aklat. Ito ang paunang salita at ang babala. Hindi ito sinama marahil ay para makabawas sa halaga ng pagpapalimbag. Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa pakikinig. Magkita muli tayo sa susunod na aralin o sa unang kabanata ng El Filibusterismo.